I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight.
Okay, ayun na, good day ulit dyan sa lahat ng mga ka-DIY natin dyan, especially doon sa mga beginners. Ayun, isang mabilisan lang to mga ka-DIY, at lalo na doon sa mga may-ari ng ebike, lalo na kung kayo ay baguhan. And then syempre pagka yung mga ganitong bagay, lalo na sa baguhan, hindi nila alam kung saan i-address yung sira. Ito, very basic lang yung sira nito mga ka-DIY. Ito yung sira niya ngayon. Pa-power on natin. Mapapansin nyo wala, no? Pero pag ginagalaw kasi itong manibela, ayan o, nagkakaroon. So may pag ginanito mo, yan, nawawala, and then nagkakaroon yung kanyang panel board. So minsan nawawala, minsan nagkakaroon, ayan, katulad niya nawawala, wala, ayan, katulad niya wala na naman. Ayan, nagkakaroon. So dito mga ka-DIY, kapag ka ganito yung issue, isa lang yung talagang dahilan yan, loose yung power ng kanyang panel board. Pwede sa mga connection, pwedeng loose yung kanyang positive or kanyang negative. So ayun, hanapin natin isang mabilis lang kapag ka ganyan yung naging problema ng ebike nyo. Dito lang tayo magko-concentrate sa harapan. So buksan ko na na isang mabilis, no. Okay yan, so mga ka-DIY, buksan na natin na isang mabilis para ma-address na agad natin yung kanyang pinakasira. Kung mapapansin natin dito, sa panel board wala, no, pero naka-power on yan. Yan, medyo kumukurap-kurap pa ng bahagya. At ang pinakahanapin lang natin dyan, yung pinakasakit. So dito mga ka-DIY, bumungad na agad sa atin yung sakit niya. Ito yung pinakasakit niyan. Okay, iangat ko ng bahagya para makita nyo. Yan, medyo nakaanggulo na yung mga ka-DIY. Gagalawin ko to, tignan nyo mabuti yung panel board. Ayan o, kita nyo, daliri lang, no, tinatouch ko lang yung kanyang sakit. At nabubuhay, namamatay. So ito lang talaga yung kanyang pinaka-issue. Ayan o. So ganun lang mga ka-DIY pag nagtitrace tayo kapag nangyari to sa inyo. At ganun lang yung gagawin nyo, hanapin nyo lang yung sakit. So ito kasi yung pinakasakit niyan. Ayan, ulitin natin, ano. O, gagalawin ko lang to, tignan nyo mabuti dito. Ayan o, nagkakaroon. Ibig sabihin niyan mga ka-DIY, naglulus yung kanyang positive and then yung kanyang negative. So dito lang yan. Yung negative or yung positive niya. Ang gagawin natin dyan, lilinisin lang natin. Try ko munang buksan. Okay yan mga ka-DIY, binunot natin. No? Based dito sa kanyang socket, ito yung black, ito yung negative. And then, andito sa kabila yung positive. At kung titignan natin dito yan sa kanyang pinaka main socket, eh, andito yung positive, andito sa baba yung negative. So ang gagawin ko lang dyan, tatanggalin natin yan. Dapat meron tayong ganito mga ka-DIY, yung maliit na pin. Okay?
So gawin ko lang na isa mabilis para masikipan natin yan. Ayan, oh. Tutusukin mo lang, bunutin mo. So ito na yung kanyang pinaka-positive. So sisikipan natin yan. Tutulak lang natin yung pinakamaloob kasi malamang niya maluwag na yan mga ka-DIY. Tapos iipitin natin ng bahagya para lalong sumikip. Yan. At ganun din yung gagawin ko dito sa baba sa negative. Hindi ko na ipapakita. Total, napakita ko naman na yung una eh. Okay na tayo dito mga ka-DIY. At yung kapatner niya rin na sakit, tinatanggal din natin yan. Nililinisan natin yan. Kasi dito kung titignan mo mabuti, ayan o, meron siyang parang medyo itim. Ayan o. Yan, mapansin niyo yung itim na yun. Parang putik na yan. Tsaka tong kabila, ayan o. Yan, nililinis din natin yan mga ka-DIY kasi para maganda yung contact niya. Okay yan mga ka-DIY, nilinis na natin, kinabit na natin, and then pa-power on na natin, ano. Yan, so dito pa-power on, ito yung susian, power on natin. Ayun, nagkaroon na siya agad mga ka-DIY, no? And then galaw-galawin ngayon natin to ulit, yung kanyang sakit. Yan, hindi yan namamatay mga ka-DIY, ha. Baka, ayan, oh, okay siya. Try natin liko-liko. Ayan, oh. Hindi na rin siya nawawala mga ka-DIY. At tayo, na-address na agad natin yung sira. Dito lang siya sa may sakit. At nag-loose lang yung kanyang mga pin. At yun, ang ganda lang mga ka-DIY. Medyo napahaba na rin. Maraming salamat sa panonood. Thank you.